Nanindigan si dating Pangulong Rodrigo Duterte na hindi siya hihingi ng tulong kay Pangulong Bongbong Marcos. Kaugnay ito sa pag-aresto sa kanya ng International Criminal Court. Ito ay may kinalaman pa rin sa gera kontra droga ng kanyang administrasyon. May report dyan si Aileen Taliping.
Hindi hihingi ng tulong si dating Pangulong Rodrigo Duterte kay Pangulong Ferdinand Marcos Junior kaugnay sa isyu ng paghahabol sa kanya ng International Criminal Court. Ito ang inihayag ng dating presidente sa isang panayam sa kanya sa radyo kasunod ng patuloy na investigasyon ng I C C sa umano'y war on drugs nito sa panahon ng kanyang administrasyon. Ayon sa dating Pangulo, hindi pa presidente si Marcos ay mayroon ng reklamo laban sa kanya sa I C C kaya siya na ang bahala sa kanyang sarili. Kapag nagtangkaan niya ang I C C na arestuhin siya ay hindi ito magpapahuli ng buhay dahil uunahan niya ang mga ito kapag nagpumilit na pumasok sa kanyang kinaroroonan. Nauna rito, inihayag ni Attorney Harry Roque na tinawagan siya ng dating presidente dahil natunugan umano nito na anumang oras ay maaari itong arestuhin ng I C C kaugnay sa kinakaharap na reklamo sa umano'y extrajudicial killings. Ito si Aileen Taliping para sa Kwentong Politiko.